Sakaling may emergency, tutunog ang alarm ng
Yan mga idol, isang magandang gabi sa ating lahat. Yan, nakaalis na ang barkong Montenegro dyan sa Port Dumaguete, Negros Oriental, mga idol. Yan, papunta tayo ng Zamboanga del Norte, Dapitan o tinatawag nating Region 9 mga idol. Yan, ligtas na paglalayag po sa gitna ng karagatan mga idol. Yan, sa lahat po ng mga pasahero at seaman o kapitan, kapwa nating mga trucking o truck driver helper. Mag-iingat po tayong lahat mga idol.
Kunin ang life jacket at isuot sa inyong katawan.
Yan mga idol, medyo maganda-ganda po ang kondisyon ng dagat mga idol. Hindi masyadong ano ang alon. Yan, kung mapapansin nyo po, ayan, medyo malayo-layo na tayo sa Dumaguete Port, Negros Oriental o bahagi pa rin ng Visayas area o Region 6 mga idol.
Emergency light para
Yan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga bumubuo ng Port Dumaguete City mga idol.
jacket na para sa mga bata Siguruhing may life jacket ang sarili bago dumating sa
Paalala, ang pagsira ng life jacket at pagdadala nito palabas ng barko ay hindi kinakailangan ay mahigpit na
Yan mga idol, libutin natin ang loob ng barko ng Montenegro mga idol. Yan.
Gagawin din.
Yan, shoutout po sa lahat ng mga seaman, especially sa ating mabait na kapitan ng barko mga idol. Yan po, kasalukuyan na po naglalayag ang ating si Maria Helena mga idol. Yan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga pasahero at especially po sa mga seaman o crew ng ating barko. Kitang-kita nyo mga idol, napakaaliwalas, maganda, mabango ang barko ng Montenegro. Ayan, si Maria Helena mga idol. Yan, bagong-bago po siya.
At gamitin ang máscara. Gagawin ang gamit ko ang lahat ng
Yan, nasa itaas po tayo. Balik tayo idol sa baba.
gumagawa ng paraan para sa agaran.
Mayroon po kayong makita sa barko, kailangan ng tulong o pangangailangan ng mga security.
Ayan mga idol, karagdagang kaalaman po. Ang barkong Montenegro po, buhay trucking. Isa sa barko na dalawa ang pintuan. Kung mapapansin nyo idol, iba yung pinapasukan at iba yung nilalabasan. Dalawa po ang pinto o rampahan ng barkong Montenegro. Yan, halos sa lahat po ng barko o roro sa buong Pilipinas, ang Montenegro lamang ang dalawa ang pintuan o dalawa ang kanyang rampahan mga idol. Yan, kagaya po ng nasa harapan natin.
Dito sa Montenegro,
Yan mga idol, yan po ang hampas ng alon o pinagdadaanan po ng barko. Yan, makikita niyo po, medyo madilim lang, buhay trucking. Yan, ganito po ngayon ang aktual na pagtakbo o kaganapan po sa loob ng barkong Montenegro. Yan, binabati natin ang lahat ng mga pasahero, lahat ng mga trucking at higit sa lahat ang ating mga magigiting na seaman. Yan, o, tinatawag natin crew mga idol. Sana po ligtas sila sa araw-araw na paglalayag mga idol, saan man silang karagatan na pupunta. At ganun din po ang ating mga kasamahan sa trucking industriya. Saan man kalsadahan tayo nababiyahe mga idol, mag-iingat po tayo palagi. Yan na, nanggaling na po tayo sa itaas. Ito po yung ibaba mga idol. Up and down. Kita nyo po, bagong-bago po ang barkong Maria Helena mga idol o Montenegro.
Yan, nasa 4 na oras lang po mga idol ang magiging biyahe niya na Port of Dumaguete to Port Dapitan, Zamboanga del Norte. From Region 6 to Region 9 mga idol. Yan po ang gagawing paglalakbay ng ating barko nga Montenegro. Nanggaling siya sa Region 6 papuntang Region 9 o Dapitan, Zamboanga del Norte. Yan para sa karagdagang kaalaman sa ating mga kababayan mga idol. Ang Zamboanga del Norte po ay nasasakupan na ng Region 9 o bahagi na ng Region 9 mga idol. Tayo po ay pupunta ng Zamboanga City. Yan, ang bilis po ng bagyo barko Montenegro mga idol. Mabilis siya na saglit lang po yan, makakarating na ng Zamboanga del Norte, Dapitan. Nakita nyo po kung paano tumakbo ang barkong Montenegro sa gitna ng karagatan. Yan, dalangin natin sa ating kapitan na ligtas na paglalayag po sa gitna ng karagatan mga idol.